Ito ang itsura ng Riverside Drive dati, nung hindi pa nag-develop itong Esplanade. Tapos yung Jones Bridge, yan pa yung ito, para sa celebration ng 50th anniversary of Pasig River Esplanade Intramuros. Excited ka na ba pumasyal ngayon dito sa dagdag attraction na naman? Merong mga bagong lights itong Jones Bridge, tsaka meron itong sounds. So sakto ito sa mga naghanap ng romantic place ngayon dito sa Pasig River ng Manila. Dito na tayo ngayon sa Jones Bridge. At ngayon po kabayan yung inauguration nitong lightning ceremony. Ganda ng mga pailaw kabayan, no? So, kotse. Kulay red tsaka kulay blue. Yun guys, oh. Okay, tara, tingnan natin dito. Ang ganda ng mga pailaw ngayon, no? Mas maliwanag na. Ganda, no? Malapit sa Manila Post Office. Meron yung parang gondola ride. Maganda, no? Yung mga boat dito. Naiikot. Nawala na eh. Ayan guys, yung mga bagong ilaw dito.
And then sa mga nagtatanong kabayan, yung mga commercial shops eh, nandito sa baba. Ayan, oh. Ang ganda ng pagbabago, no? Ito yung project ng Marcos administration, yung Pasig Bigan Buhay Muli. Literally, dito ang lungkot dito dati. Wala mga pailaw. And then pag pupunta kayo ng Fort Santiago, diretso na yung dadaanan nyo dito. Meron ding entrance doon. Grabe, ang liwanag na dito, no? Mas maganda pa ito kabayan kapag matuloy din yung Esplanade dyan naman sa area ng Binondo. Ang ganda guys, grabe oh. Hindi natin umakyat sa taas, ha? Masarado pa yata eh. Yung sa second floor, dito din yung daanan din. Ganun din ang makikita nyo dito, pero mas maganda yung view. Yan oh. Sa ngayon, wala yung mga kon dito, yung mga food stall. Sakto kasi pagpunta natin umulan eh. Yan, kung gusto nyo mas magandang view, kita mo yung 360 view dito ng Binondo, Manila. And then yung Binondo Intramuros Bridge. Diba? Ang ganda.
So, walking distance lang dito pag pupunta kayo ng Intramuros din. Dito po yung pathway. Sa baba din. Ayan. Ganda. Ayan guys, ang ganda, di ba? So, yun po yung latest update natin. No? Sa mga gustong pumunta dito, I suggest na mga 5 PM para dito mag-start yung mga lights. And then kung gusto niyo naman ma-experience yung fountain, doon naman malapit sa Manila Post Office, meron din dito yun. And then yung mga commercial shops, usually, nag-open yan sila mga alas 5 din ng hapon hanggang alas 12 ng gabi. Kaya maganda ang pasyalan to. Na pan din, magandang view sa Pasig River. Hindi mo akalain na yung dating ordinary esplanade lang, di ba? Talagang ito yung literally na Pasig binigyan buhay muli.
Doon sa may harap ng Binondo, dito sa kabilang side pala, malapit sa post office, meron din siyang bagong lights na in-install. So kabilang side pala, ang ganda rin mo. So yung fountain dito malapit. Diba, ang ganda rin, no?